Ah, Jonah.
Ano ba yan? Ay, hello po. Mga ano ba? Kalinang. <laughs> Hello po mga kalinang.
Dito kami sa Kalinangan.
<laughs> Naglalakad tayo papunta dito sa
Yan oh, may daan na talaga. Ano?
tuyo na naman ay oh.
Tuyo na.
Ganda na ang
Ito ang napapunta kay Antong. Yan oh. Yun ang binebenta.
ay di sino nag-iingat ng
Oh, nasaan na yung ano? Oh, ang gaganda na ng bunga oh. Yun oh.
ano yung bayabas? Yun yung mga kuwan, puno.
Kaya nga.
Bakit may number yung 2624?
Eh, ano yan? Ano ng baka yan?
2624. Sa 7.
Nasaan sila? Saan nagniniyog?
Baka nagniniyog sila. Kung saan?
Yan nga ang naniniyog eh.
Oh.
Ba't nawawala?
Nandyan lang yun.
Titingnan po namin sila.
Ayun oh, yun sila, yun, yun, yun.
Nagniniyog kasi ngayon eh. Saan?
Yun, sino naka-green? Naglalakad dun ay sa niyugan.
Ewan ko. Oh, ayos naman pala ang daan dito.
Tuyo. Ay, mas mahirap daan doon lang.
Kaya nga, mas magandang daan dito.
Doon ay ano, nalubog ko ano.
Ito oh, napapunta ito kay Anton.
Maganda.
Okay din naman ano.
Oo, ayos man dito.
Maganda.
Ay, ano pa ng widening ito.
Malawak.
Oh. Linis na linis.
Kaya pala masabi maayos din nga naman. Ganda naman pala. Saan kaya kami dito magtatayong bahay?
Doon na ate.
Saan?
Doon sa may kapunuan. Doon kayo banda mag...
Buhay magsasaka. Agad. Agad ang ano. Agad ang tapasin. Dalawang magtatapas. Ayan. Papakuha ako ng mura.
Alis na pala si Chris.
Ay, kanina pa.
Yan, ano yan.
Ano ba rin kasama niya?
Si Rodel. Iniwanan. Ay, solo. Kaya naman ng simutin yan. <laughs> Ha?
Ay, kaya eh. Bagan pang mabababa.
Pantay ano, maganda ang anuhin ano.
Mabababa.
Kaya nga.
Nataas na.
Ay, hanggang saan ba ito?
Nandiyan lang, sa misalan sa niyan.
Ah, yung salansan ba to? Ah, ito. Ah, hanggang dito ba?
Yung may kayakas, may mga bunto ng kayakas.
Ah, oo. Aray, ay, naroon ay kay Pogi ano. Marami na bang tao doon?
Birthday yata.
Birthday nga ni Pogi ay.
Nagluluto.
Sino mga na doon? Ay, saan ka ba nagsusulit?
Mais, Victor ah, mais yung.
Ah, ba't hindi kita namin nakasalubong?
Ha?
Hindi ka namin nakasalubong.
Ay, baka ako'y nandun pa. Pag dinadaan.
Ay, ari ba kayo ng bahay? Aring isa.
Ha?
Kanina aring bahay.
Ay, ito.
Ah, diyan pa ba? Ay, mais ko. Ay, tapos nang magkawit.
Di pa.
Hindi pa.
Kabila pa.
Ah, paparoon pa. Ah, kaya pala marami pa dong bunga. <laughs> Ako pala magpapahingi din ng mura. Hindi pala sumama si Kuya Gary.
Mama.
Siguro marami din ditong na nagkabog ng bagyo ano. Naniyog.
Alangan, alangan.
Alangan ang mga nahulog. Ay di maigi din sa kasunod. Ay sabi nga ni Pugi ay birthday niya.
Birthday.
Nagpunta nga sa amin kahapon.
Dami niluluto ah.
Ha?
Dami niluluto.
Oh. Sarap ng ano. Ano ba yung nagkakawit? Ano ba yung nagkakawit?
Ang mga sombrero.
Ah.
Pamangkin yata niya yun ah.
Oh.
Pamangkin ni Gary.
Mamay titingnan ko pala si Linda kung nandito. Birthday yan. Hindi pa pala tapos doon. Dito pa lang pala. Ay, may nagtatapas. Tayo, ito ang aanuhin. Tatapasin ito.
Sunod sa akin yung aso, dala-dala ang pagkain at na ano.
Aba, baka, ano,
Hindi naman bot-bot niya yan.
ha?
Mga kawit, nasan?
Ayun na dun. Namamahinga.
Yan po ang aming cameraman. Magniniyog na ngayon, oh.
Palkol, tayo mataga ako.
Abo.
Lalaki na anak.
Ayun, dalaw.
So, eh, mamaya mamampas kita dun eh.
Ah, panban ko ha. Ay, lusong to na.
Oo.
Nakasinilas ka.
Oo.
Hala, kuha yung niyog. Diyan, kuha.
Akin na.
Ya.
Oo. Mahina ang tuhod.
<laughs>
Kukuhain ko nga, ayaw mo pa. Yeah.
Mahina ang tuhod niya, mama.
Baka mamaya ang lakad niya, gana rin.
<laughs> Paano ang lakad?
Gana rin. Ano? Yung naglalakad na sa'yo pag ayon na, ipailaod. Hello.
Ayan, naaanod yung niyog. Ay, hindi pala naanod.
Ay, niyog nga yun.
Sabi ko ay buko.
Kumuha ka ng ano? Manapas tayo, manapas.
Mamaya, tingnan natin kung marunong ka kang manapas.
Iya, mabagal. Parang pagong.
Ayan, na, oh, anod! Jonah, dali! Anuhin mo to! Yung naaanod, dali! Bilis! <laughs>
Ah, baga ako lulublob dyan, ay. Ya, ayan.
Ayan na! Dali! Ayan na! Hindi! Ana, ay, dini!
Saan ba?
Dini, oh! Yan!
Nasaan?
Ayun oh, yun yung malapit na. Bilisan, dito ka! Tanggalin mo na yung ano.
Hindi pa nga napunta eh.
Ay, ayun oh, ayun.
Oh, hawakay ere.
Oh, ayun na.
Bilis!
Dali!
Oh, tapos pag ako yung nagtiwarik din eh, Ate Heide, ay siya.
Bilis! <laughs>
Akin ang kutsilyo mo.
Dali!
Parang tangin naman na rin isang ari.
<laughs>
Oh, hindi ko maabot.
Ah, tapos lang ay, oh.
Ay! Nakalampas!
Hindi ko mga maabot eh. Lintik ka.
Oh, kuha.
Kaparino ko eh.
<laughs>
Ito na, dali.
Dali! <laughs>
Putres na yan. Paano ko ba gayaan madadakot?
<laughs> Yan.
Ah, putang ina ka.
<laughs>
<laughs> Aray ko.
Yan mo kung may panimot mo. Di, saglit lang, oh. Oh, yan patuna.
Yan, dali!
Ah!
<laughs> Isa pa!
Oh, pinahihirapan eh.
Dali! <laughs>
Aray, putang. Napapamura ako. Aray, aray.
Ayan ang papayat ng niyog, ano?
Yan hindi, pero malaman.
Kaya nga. Malaman ang niyog.
Magkumaha ka ng kawayan.
Kaya nga, at magtutusok.
Tapos siyang ipantusok mo. O kaya ay kahoy.
Kahoy. Madali-dali. Ay, ito oh. Igawa mo kami.
Ay, nakapagawa na ako kanina.
Ay, nasaan?
Uy, nana.
Kinuha ni Chris, sabi ko ba, dampa.
Oh. Ay, hala, kuha.
Kunin mo ito na yun.
Saan na nilagay? Madali-daling mag... Kami papartehan mo. Bagay kami ay nag ano. <laughs> Pag kami ay nagnimot.
Titingnan nga natin.
Dali. Jonah, tayo.
May parte ako kay Kuya.
Oo, tayo ay may kaparte.
Paparte tayo kay Kuya Ruben.
Ha? Oo.
Iha, yung bang tatay mo nagtrabaho sa Olongapo nung araw?
Bakit ho?
Mangyari parang ang nanay mo, imported materials, ikaw ay assemble in the Philippines. <laughs> Ano kama?
Kainitan.
Ay, naku naman! Pambihira naman to. Hindi ko sinasadya. Huwag mo namang dura naman. Parang di ba mo ang dugo? Pinitpit mo na, duduran.
Meh.
Magic na naman tayo. Susi! Buksan ang pinto! Ang galing mo.
Nasa kabila.
Wala kang dato. Wala raw.
Na ano? Sa pundilyo ng salamin. Ay, ng kanyang ano.
Habulin!
Sa pundilyo sa gano'n.
Habulin! Oh, bakit mo binuksan? Oh, huwag mong iwan! Teka, bakit ako nalagyan ng kandado?
Baka minagic na naman tayo, sir.
Bakit tayo?